Welcome to my vlog. Andito kami ngayon sa Smallville twenty-one Hotel. Dito sa K T V. Yan. At nagpa-picture muna kami before kami kumain. Dahil ang si Hubby gusto nang kumanta. At nagwaki-waki. Dahil birthday ni Marianne, dito kami nag-celebrate sa kanyang birthday dito sa K T V twenty-one Hotel.
Happy birthday, Danay, no?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Gusto ng pamangkin na si Isabel ang mag-blow ng cake ng kanyang tita.
Happy birthday, happy birthday to
At dito sa K T V Bar, mayroon silang promo package na worth five K. Consumable, good for ten person to fifteen with, uh, three hours accommodation. At ito ang mga pagkain na inihanda nila para sa amin. Dinner, mayroong dalawang pizza, mayroon ding juice nga cucumber. Hindi kasama ang cake. Si, si kon na. Happy birthday to you. Happy birthday. Kaunta.
Smile, bye, smile.
At nakalimutan ni Hubby ang kanyang pustiso.
Ngipon. Nadula. Nabuhal dyan isa.
Tapos na kaon. At syempre dito sa labas, sa hotel, nagpicture-picture pa din kami, kami sa birthday ng aking sister-in-law.
At na-enjoy
Dance by dance! At kanya-kanya kaming uwian sa bahay. After three hours, alis na kami sa aming, baba na kami, room. Galing kami sa loob ng K K T V. Walang extend nga time, three hours only.
Dahil birthday ni Marianne,
Ang sister-in-law. Pero enjoy gid ang birthday celebrant. At dito naman ang kanilang lobby. Punta sa labas. Lumabas na kami. At kanya-kanya kaming uwian ng bahay. Ang si Hubby naman, maghiwalay kami. Siya papunta sa kanyang trabaho, doon siya matulog. At ako naman, diretso sa bahay. Sumakay muna ako sa service nila ni Lowell para i-drop ako doon sa Mandurriao Plaza. Dito na kami sa labas na.
Di ba upo siya naton?
At hindi pa natapos ang picture-picture, dito pa rin sa labas. Nagpusing-pusing. Tapos ang birthday. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>
Ba, malobat mo?
Tubang diya to. Oh, may salakyan na sa likod.